Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong mga araw na iyon, sinabi ni Jesus kay Nicodemo kung paanong itinaas ni Moises ang ahas doon sa ilang. Gayon din naman kailangang itaas ang anak ng tao upang ang sinumang sumasampalataya sa kanya ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sapagkat sinugo ng Diyos ang kanyang anak, hindi upang hatulang maparusahan ang sanlibutan, kundi upang iligtas ito sa pamamagitan niya. Hindi hinahatulang maparusahan ang nananampalataya sa bugtong na anak ng Diyos, ngunit hinatulan ng parusahan ang hindi nananampalataya sa Kanya. Hinatulan sila sapagkat naparito sa sanlibutan ang ilaw, ngunit inibig pa ng mga tao ang dilim kaysa liwanag, sapagkat masama ang kanilang mga gawa. Ang gumagawa ng masama ay ayaw sa ilaw at hindi lumalapit dito upang hindi mahayag ang kanyang mga gawa. Ngunit ang namumuhay sa katotohanan ay lumalapit sa ilaw. Sa gayon, nahahayag na ang kanyang mga ginagaway pagsunod sa Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Magandang araw mga KatoLakids! Ngayon po ang ika-4 na linggo ng 40 araw ng paghahanda para sa Pasko ng muling pagkabuhay ni Kristo. Ito rin ay tinatawag na ika-4 na linggo ng Kwaresma o Laetare Sunday. Sa ating mabuting balita, ito na marahil ang isa sa mga pinakapaborito nating bersikulo o verse sa Biblia. Ang John chapter 3 verse 16 na nagsasaad, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Yan mga KatoLakids, kung tayo ay tatanungin, mahal ba tayo? Mahal ka ba ng Diyos? Siyempre, ang isasagot natin, mahal ako, mahal tayo ng Diyos. Dahil Nagbigay siya ng bugtong na anak upang tayo ay tubusin sa ating mga kasalanan. Kaya mga Katola Kids, kung mahal tayo ng Diyos, dapat mahalin din natin siya ng buong buo. Walang hanggang pagmamahal sa Diyos dahil ganun din ang kanyang pagmamahal para sa atin. Mga Katola Kids, kahit kayo po ay mga bata pa lamang, tayo po ay mamuhay na ayon sa kanyang mga utos, sa kanyang mga pangaral sa atin. Tayo ay maging mabubuti sa ating mga kapwa, maging mabuti tayo sa kanila. Dahil yun ang kanyang itinuro sa atin, ang pagmamahal sa kapwa, ang siyang dapat mamalagi dito sa ating mundo. Kung sa ganon ay masarap mabuhay kung tayo ay nagmamahalan. Diba mga Katola Kids? Ang pagmamahal na hindi lamang sa mga mag-asawa, sa mga mag-boyfriend-girlfriend, kundi pagmamahal sa pamilya, kaibigan, sa mga kakilala at sa hindi mga kakilala natin. Ayan mga Katola Kids, masaya, masarap sa pakiramdam kung tayo ay mahal ng Diyos, mahal ng ating kapwa, mahalin natin sila kung sa ganun ay tayo ay maging mabuti at kalugod-lugod sa kanyang kaharian, sa kaharian ng ating Diyos upang tayo ay makapiling natin ang ating Panginoong Hesus sa kalangitan. At dyan nagtatapos ang aking maikling refleksyon sa linggong ito. Lagi nating tatandaan, pag may salita ng Diyos, may paglago. Bye-bye mga Katola Kids!